Ang paraan kung paano tumatanggap ng demonyo ang isang tao ay sa pamamagitan ng pagbubukas ng pinto sa espiritual na daigdig. Ang mga bukas na pintong ito ay maaaring nagmula pa sa mga nakaraang henerasyon, maaaring bunga ng pang-abuso, ngunit ang kapangyarihang magbukas o hindi magbukas ng pintuan ay nakasalalay sa kasalanan kung tayo'y nagkakasala o hindi. Iba't ibang uri ng kasalanan ang nagiging daan para mabuksan ang mga pintuang ito. Kapag nagsasalita ka ng mga negatibong salita, nagbubukas ka ng pinto sa dyablo. Maaaring pumasok ang isang demonyo. Kung ikaw ay nakikipagtalik sa iba't ibang tao, nagbubukas ka rin ng pinto sa isang demonyo. Maaaring tanggapin ang demonyo sa loob ng silid-tulugan ng isang tao, hindi sa simbahan or sa panonood ng isang video. Kung gumamit ka ng droga sa isang bahay or sa isang club, maaaring doon pumasok ang demonyo, pero dahil ito sa espiritual na pintong iyong binuksan, hindi dahil sa lugar kung saan pinapalayas ang mga demonyo. Walang kapangyarihan ang dyablo at ang kanyang mga demonyo na basta-basta pumasok sa isang tao kung walang bukas na pintuan sa espiritual na daigdig. Kaya kapag pinapanood mo ang isang pagpapalayas ng demonyo, kabaligtaran ito ng pagbubukas ng pinto sa dyablo. Sa halip, ito ay pagsasara pa ng pinto dahil inilalagay mo ang iyong sarili sa lugar kung saan gumagalaw ang kapangyarihan ng Diyos upang palakasin ka sa espiritual. Kung ang isang tao ay may demonyong pang-api at nanood siya ng video ng pagpapalayas ng demonyo or deliverance, or pumunta siya sa simbahan kung saan ito'y nagaganap, malamang na makaranas siya ng mga manifestasyon dahil inilalantad ng kapangyarihan ng Diyos ang mga demonyo, pinapagalaw ang mga ito at pinapalayas. Kaya maraming tao ang mali ang akala na kapag nanood sila ng deliverance, maaaring pumasok ang demonyo sa kanila dahil may nararamdaman silang kakaiba. Iniisip nila na lumundag ang demonyo mula sa screen. Ngunit ang totoo, ang deliverance ay nagpagising sa demonyo mula sa kanyang pagkakatago at nagsisimula ng itaboy ito palabas. At habang mas hinahanap mo ang Diyos, minsan kahit sa panonood ulit ng video ay maaaring tuluyang lumabas ang demonyo. Ang panonood or pagpunta sa lugar kung saan may nagaganap na pagpapalayas ng demonyo ay ang pinakaligtas na lugar para sa iyo, isang lugar kung saan ka lalago at makatatanggap mula sa Diyos.